Ayan guys, sobrang ganda dito sa Wangaliao guys. Overlooking. Mapaumaga, mapagabi guys. Ayan, tatlo kami. Good morning guys! Welcome to my vlog. Guys, sundan niyo ako sa aking vlog today. Let's go guys! Guys, on the way na ako sa aking vlog today. Yung mga kasama ko guys, nauna na sila. Andun na sila sa Tonghai Night Market. So, susunod ako sa kanila guys sa Tonghai Night Market. From dorm is 5.6 kilometers, 34 minutes. Guys, nagkita-kita na kami mga kasama ko. Nagtagpo kami sa may Tonghai Night Market. Kumain sila ng noodles, ayun na sila. Dalawa. Si Brother Eric tsaka si Lakay Maiko. So, tatlo kami guys, pupunta kami ng Wangaliao. Sundan nyo kami guys. So guys, on the way na kami sa Wangaliao. Ito guys, overlooking guys sa city. Ayan, tatlo kami. Napakaganda dito guys. Wangaliao guys, andito na kami sa Wangaliao.
Sa gabi maganda rin dito eh. Sa gabi maganda rin dito.
Ayan guys, sobrang ganda dito sa Wangaliao guys. Overlooking. Mapaumaga, mapagabi guys. Ayan, tatlo kami. Ayan guys, ito yung overlooking ng Wangaliao guys. Ayan.
Dito sa Wanggalyao. Ayun guys, napakaganda yun, no, doon sa may heart na yun. Adar?
Ikot mo dyan para makita yung view.
Oo. Ayan, ikot tayo guys. Wanggalyao. Ang ganda ng view guys. Ay, may nagpapalipad ng pigeon. Kaya tayo, may racing nila. May mga hybrid guys na pigeon. Papalipad sila dito sa Wanggalyao overlooking. Ayan guys, yung city. Napakaganda dito guys, mapaumaga, mas lalo na sa gabi guys, napakaganda. Ayan. Guys, kung may mga katanungan kayo dito sa aking video, dito sa Wanggalyao, comment down below guys, huwag kayong mahiya. Comment nyo lang yung mga katanungan nyo guys, aking sasagutin yan pag may free time ako. Ayan. Like my video guys, share, and subscribe to my YouTube channel and follow my Facebook page. And guys, ito yung view ng Wanggalyao guys, napakaganda. Ayan guys. City. Overlooking sa city guys. Ayan. City, tapos mga bundok guys, mga mountainous. Ang ganda.